Ano po ba ang unang wika o salita ng unang taong sina Eba at Adan po? Unang wika po.
Alam mo, no, ang wika meron kasing mga ugat yan. Nga, ang, there are five families of languages, ano? Pero ang isa sa pinakaunang wikang known to man at saka sa mga inscriptions, yung Semitic, ano? Isa yon sa pinakauna. Yung Semitic, galing yun dun sa lahi ni Sem. Kung natatandaan mo, may tatlong anak si Noe. Si Shem, si Sam, at saka si Japet. Yung Semitic doon nag-umpisa, no? And if you're going to trace back, kung, kung si Noe, si, ang kanyang, yung Semitic kasi doon ang galing yung Hebrew language eh. Yun eh parang pinsang buo ng Hebreo at saka ng Aramaiko. Ngayon, kung itataas mo pa Semitic, yung Hebrew and Aramaic, eh pataas mo, galing doon sa sinasabing Semitic, ano? Eh, kung itataas mo pa yon, eh yun ang magiging wika nila Adan. Ah, Semitic, Hebrew, and Aramaic. Doon yun ang pinakamanga una, doon sa hanay ng lahi ng tao. Kaya, isa doon ng mga wikang ginamit ni Adan at saka ni Eba.